Nabuking ang limang tubo na iligal na nakakonekta naman sa distribution line ng Maynila at sa Tondo, Maynila. Ala, hindi ba tayo, paring Melo, nagbabayad nito?
Hindi, hindi naman, hindi naman.
Hindi naman daw.
Hindi, hindi, hindi parang kuryente yan.
Oo, kasi parang system loss, hindi ba yung ganun yan?
Mm-mm. Non-revenue water.
You know, ayon sa Maynila at malamang ay may iba pang iligal na koneksyon sa limang tubo na yan. Mahigit uh, isandaang uh, bahay kasi sa Eskinita, ngunit meron lamang labing dalawang kontador. Una rito, nakatanggap na ng sumbong ang kapitan ng Barangay ninety-five dyan sa Tondo na may isang naniningil ng tatlong libong piso para magkabit ng illegal water connection. Sakaling maaresto ang nasa likod ng illegal water connection, maaari siyang makulong ng hanggang labing dalawang taon. Pagmumultahin rin ang mga nakikinabang o nakinabang sa illegal na koneksyon at babayaran din po ng mga yan ang nasira sa main line.
Tinitrace po natin yan. So, uh, hahanapin po natin.